Yan, ganyan ginagawa ko sa akin. Yan. Sige, sana makatulong. Salamat. Ayun. Isang magandang hapon mga tropa. May nagtatanong pala sa atin kung ano daw ba ang magandang magpakawala ng mga inakay. Kung sa tanghali daw ba o busog ang inakay sa pagpapakawala. Ngayon, para sa akin mga tropa, magbo-viewing ka ng kalapate, di ba? Tapos papakawalan mo. Ang magandang gawin, habang hindi pa lumilipad, hindi pa kayang lumipad ng inakay, eh, i-viewing mo na. Ilagay mo lang siya sa landing board na naka-viewing, yung hindi pa kayang lumipad. Kahit na yung pipitik, hindi pa kayang pumitik. Mas magandang i-viewing yung ganun mga tropa. Kasi sa araw-araw mong i-viewing na ganun ang sistema sa kanila, ang kaya na lang nilang gawin dyan is magpagpag ng kampay ng pakpak habang naka-viewing. Tapos hayaan mo lang sila hanggang sa matuto. Katulad niyan, landing board ko mga tropa, yan. Diyan nakalagay. Ngayon, hahayaan ko lang sila na tatalon-talon diyan sa bubong. Lalo na ngayon dito sa area ko open. At depende rin yan sa sitwasyon ng loop mo mga tropa, kung open o na mababa sa mga mas matataas na bahay. Ngayon, kaya mas maganda habang hindi pa lumilipad, ilabas mo na kaysa dun sa ilalabas mo, ibu-viewing mo, eh nakakalipad na. Mahirap na yung ganun mga tropa. Mas madalas, mas makalimitan dun ang nag-o-overfly. Kahit pasabihin mong mainit, kapag yan nagulat, lilipad yan. Lalo na kapag mababa ang area ng loop mo mga tropa. At pag napansin mo na na umiikot-ikot na yung inakay, yung umiikot na, tapos bababa, lilipad, bababa. May ginagawa ako dyan, papakita ko. Ito yon mga tropa. Tamang-tama, mayroon tayong pang-demo ngayon sa mga inakay, lipas inakay. Ito, grisel na to, binuwing ko to habang hindi pa lumilipad. Yung sabi ko nga kanina na hindi pa lumilipad, binuviewing ko na. Ngayon mga tropa, dahil nga sa umiikot na siya rito sa area ko. Ayan. Oh, kompleto ang pakpak niya mga tropa. Ayan. Puputulin natin yung tatlo. Ayan. Para pag pumitik sila bukas, mararamdaman niya na mabigat ang katawan niya kasi kulang na yung feather niya dito sa tatlong dulo.
Yun ang ginagawa ko sa mga inakay ko, mga tropa. Kasi kapag pumitik yan na mabigat, babalik agad yan. Mahihirapan silang kumampay. Ngayon, para makalipad sila, hihintayin nila yung tamang panahon nila na yung malakas na ang loob nila para lumipad sa ano o kaya sumabay sa ronda. Yun yun, mga tropa. Yan, papakita ko sa inyo. Ito na. Pinutulan na natin kabilaan. Ayan. Ayan. Lahat ng inakay ko rito na lumilipad, mga lipas inakay, yung mga pang south ko, ganito yan. Para pag lumipad sila, mahihirapan sila kasi bago-bagong lipad pa lang. Ngayon, pag malakas na ang loob nila na talagang pipitik na sila o lilipad na, roronda, lilipad na yan, mga tropa. Pero mas nakabisado na nila ang lugar dito sa paligid dahil sa hindi pa sila nakaka-ronda ng malayo. Paikot-ikot lang dito, kaya alam na nila kung saan sila bababa pag sila lumipad. Yan. Ayan na. Oh. At bukod pa doon, eh, nakakatulong din to para lumakas ang ano, ang balikat ng ibon. Yan, mga tropa. Yan, para doon sa nagtatanong. Maganda yon, tanghali, o kaya busog. Kaya lang, pag pumitik, kumpleto ang pakpak, mahirap na. Lalo na kapag ikaw ay nasa medyo mababang lugar, mayroong mga mas mataas na bahay sa loob mo. Yun, mahirapan yun, mga tropa. Yan, ganyan ginagawa ko sa akin. Yan. Sige, sana makatulong. Salamat.